Dito kami sa temple, guys. Great Wall daw to. <laughs> Tas ang view niya is dagat.
Wow.
Ano kaya ito dito?
Cheung Po Chai Cave.
Dito tayo sa Tin Hau Temple. Cheung Po Chai Cave. Cheung Po Chai Cave. Hi guys! Sama ka sa amin mag-hiking. Kasama ko si Leah G.
Leah G. Hi, Leah G. Shout out for Leah G.
Hello!
Shout, shout, shout.
Mega, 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 shout out!
Leah! <laughs>
Shout out! Mega, mega! <laughs> Ay, wala ditong tao magpicture tayo.
Walang tao dito. Ay, doon meron.
Solo natin, solo.
Solo namin dito. Doon maraming tao. <laughs> Dito kami kasi konti ng tao.
Madilim siya.
Wala.
Madilim. Okay na.
Ganda ng view. Dagat. Doon, dagat. Dito may mga temple-temple. Tin Hau Temple, Cheung Po Chai. Ah, may mahaba ka to. Pwede tanggalin ang mask. <laughs>
Hindi pwede. Gusto mong umattend kay yan?
Ay, mainit. Maganda yung mask ko ngayon kasi peng. Bigay lang. <laughs> Pwede dito magano. Dito tayo.
Dalawin mo na.
<laughs> Napagod na siya.
Parehong pwesto.
Mag-vlog yan.
Watch later. Play. Ano to? Ay.
Hmm. Dala-dalawa yan. <laughs> Dala-dalawa yung camera. <laughs> Ay, so. Nagdadala na. Kang maingay kasi na.
Hirap maging cameraman. Ah, ulan ng abo. Hindi po snow yung umuulan, kundi abo. Ay, namatay to, Nele.
Namatay sa kanya?
Oo.
Akin na.
Ha?
Wala ka buka kamkawa. Namatay na.
Hindi yung napindot yan.
Hindi niya napindot.
Ay, hindi na. Walang yan. Akala ko naman, napindot mo.
Ayun sa baba. Bye, ferry! Boat, boat. <laughs> Boat, boat. Boat, boat. <laughs> O, kaya,
Akit tayo dyan nila eh. Kala ko tayo umakyat eh. Iki, ikaw na lang.
ito yung view sa pinuntahan namin. Pinag-hikingan. Ayan siya. Bawal kasi ang galing ng mask. <laughs> Ayan lang muna.
Sa bato.
Guys. <laughs> Ayan.
Magpa-picture ka dyan.
Tapos ito yung sa likod. Ayan. Gala-gala.
Layo lang ako. Hindi ko mag-kiss na ah, dahil sa Amerika.
Ayan guys. May nakasulat. Di ko mabasa. <laughs> Chinese kasi. Ayan. Ayan yung pinag-hikingan namin today. <laughs> Yun, mga chikwa sa likod. Nagtawanan. <laughs> Ayan. Tapos, pasok pa kami sa loob.
C R ba yan?
C R.
Ay!
<laughs> Napagod sila. <laughs>
Oh!
Bakit kami sa hagdan?
Grabe! Ah!
<laughs> Hingal.
Ay, salamat. C R muna ako.
Hiningal.
Ah!
Ayan.
Ito pala yung cave.
Dito. Gala-gala.
Ah, ah. Ah.
Ang ganda pala dito sa taas, guys. Ganda ng view. Ayan, oh. Dagat pa rin. <laughs> Ayan. Tapos, yan. Bato.
Oo, upo ka doon. Magpahinga ka. <laughs>
Leah G.
Ay, meron din.
Wala na doon. Hanggang dyan lang yung view niya.
Ayan oh, magandang view. Basurahan.
<laughs>
Picturean mo ako doon natin may sa may bato oh. Doon sa taas. Yun.
Gaya mo, mas mo, ayaw mo. Papa.
Ayan si Nili. Gusto niya umakyat doon sa may bato. Hindi niya na kaya. <laughs> Anda, bumalik. Baba na. At uwian na, hapon na. Mahirap na makano ng ferry pag hapon. Mahabang pila pa uwi. Ayan sila galing nag-hiking. Ang iba papunta pa lang sa likod. Ang iba pauwi na. Ayan, lakad-lakad na na. Uwian na.
Nasaan na yung camera natin?
Nasa likod.
Ay, picturean mo ako dito natin ngayon. Dito. Uwi na ako sa bahay namin.
Sige, pasok ka na sa bahay mo.
Bakit nakalock tong bahay namin?
Ayan, kumatok ka. Nambuksan ka ng tatay mo.
May doorbell naman. Video mo.
Video?
<laughs>
Six, six, six.
Video ko?
Kumatok ka dyan. At ako'y mauna sa'yo.
Doorbell patay. Patay na ang doorbell.
<laughs> Iniwan ko sila kasi nagbibideo pa sila. Gumawa siya ng content niya. Kaya mauna tayo.
下次再上咧，播住阿陳小春個首，我未着成日。
Uwian na sila, papunta pa lang sa tuktok. Kami uwian na. Yung babae muntik na mahulog dito. Na traffic konti kasi may muntik na hulog. <laughs> Ayan. Muntik siyang mahulog.
Hindi. Kasi
Buti na nahawakan siya.
na-unbalance siya. Na, yung step kasi may ganyan eh.
Hmm.
Saan?
<laughs> Kawawa yung girl. Muntik mahulog doon. Tignan nyo. Lalim ba naman doon? Ayan oh. Yung nakapula. Muntik siya nahulog. Let's go, let's. Uwi na. <laughs> Yung nakapula, muntik siya mahulog doon. Doon, no. Ayan. Diyan. Dito naman tayo sa dagat. Mahilig kami sa dagat. Sa hiking. Ayan yung dalawa sa likod.
Habol daw kaya habulin ko siya.
<laughs>
Sorry.
Nag-video din siya, nag-vlog.
Pala yung pahabol ng video.
Hi!
Takbo.
Ay, tanggalin ko nga yung mask ko. Wala man tao dito.
Pwede mo siguro magtanggal saglit, oy. <laughs> Nasa gitna kami. Tignan mo nyo. Oh, may mga boat. Yan, mga palaisdaan.
Ay, na ano yun? Out of balance ba siya?
Ha?
Na out of balance.
Oo, pag ganun niya. Diba may konting baba doon?
Hindi niya tinitingnan yung ano niya.
Hindi. Hindi siya nakatingin.
Muntik nga siya mahulog, konting-konti na lang. Buti nahawakan siya ng lalaki. <laughs> Doon sa pinakahikingan namin sa taas, may muntik nang mahulog. Isang babae. Buti nahawakan siya. Ayun. Kung nahulog yun siya, kaliring. <laughs> Kaliring is the key. <laughs> Tanggalin ko nga mask.
Pabalik tayo. Picture na tayo.
Ayan, wala nang mask. Kaso magulo yung buhok ko kasi mahangin. Ayun, Diyos ko Lord.
Itayo mo yan dito, Ate Mia. Magpicture tayo. Ha?
Picture daw kami.
Itayo mo yan dito.
Finally, dito na kami sa baba. Pula na yung pisngi ko. Ano siya, malamig na maaraw. Maraming salamat pala sa mga nanood ng aking video. Sa nag-subscribe, nag-likes, thank you guys. At saka sa mga tumutulong sa akin. Hindi ko na kayo babanggitin.
Photo? Video?
Kasi kayong lahat.
Magbibideo ka?
Thank you sa inyong lahat.
Tara na dito.
Picture mo na.
Doon nakaharap?
Itutour ko kayo dito sa sa mga mga palaisdaan. Ayan yung sakyanan nila. Pag nangisda, ayan yung ginagamit nila. Ayan. Mahangin yung buhok ko nalipad na. Uy, may bangka na lunod dito. Pakita ko sa inyo. Ayan oh, nalunod. Lumang bangka, palaisdaan. No?
Dito naman, dito kami na. Nakuha mo na? Dito naman.
Sige, picture lang kayo dyan. Post.
Hoy, mag-ingat ka dyan ah.
At ako'y magbibideo.
Ah, umalis na.
Umalis na yung jowa mo. Makita na lang daw kayo mamaya. <laughs> Ayun, jowa ni Nilay. Oh, jowa-jowa.
Bibidyo mo?
Maganda dito, guys. Kasi, ano siya, sa dagat, tapos bundok. O, diba fresh air dito, fresh air. O, bundok. Ayan. Hindi kami kaya dumaan. Doon. Diba?
Ang ganda na sana. Sana sabihin ko pa naman sa ano sa'yo mamaya. Eh, parang
Oo.
baka busy siya. Busy ka na.
Madilim.
Hello! Kong Hei Pachoy.
Hi, Joy Kong. Hey!
Pachoy Kong Hei.
Say hi sa
Choni
Sunday
vlog.
Kuela, Choni Kuela.
Tinho!
Hi, vlog!
Hi, vlog.
Hi, vlog.
Wala naman yan sa'yo eh.
Hi, shout out!
Shout out.
Shout out, shout out.
Shout out. Shout out.
Leah G.
And Batang Ex-Terminal.
Batang ter... Batang X.
Hoy!
Batang X.
Anong batang X?
Batang X.
<laughs> Batang terminal lang.
Terminal. <laughs> Ay, Batang Ex-Terminal.
Ay, Batang X.
Bakit ka batang X baliw?
Hi! Shout out!
Eto, Batang Bata.
Shout out sa nagpag-graduate sa kanya kanina ng grade seven.
Ay!
Ay, grade
Ilang beses na akong
Ah!
seven na siya.
graduate ng grade seven.
Oh?
Grade seven na siya.
Ako kinder two times.
Graduate ako ng ano, kinder.
<laughs> Nag-graduate siya ng grade seven pangalawang beses.
One year ago.
Tignan natin mamayang gabi kung grade seven pa din.
Heart, tanggal mo ano mo. Red mask mo.
Huwag na tanggalin eh, paalis naman na tayo. <laughs>
Maya-maya pa tayo alis.
Sabi mo, alis na tayo.
<laughs> Oo, alis na tayo.
What time is it na ba?
Hi! Sa mga subscriber ni ano, mga dikit dyan eh.
Ni Ex-Terminal.
Batang X.
Batang terminal nga, baliw.
Ay!
Batang Terminal.
<laughs> Pasaway to.
Batang X! Terminal B.
<laughs>
Ay, ano ba?
Ex-convict.
X.
<laughs>
Mga baliw to.
Hi sa mga mga subscriber ko. Thank you.